Kabayan, kumusta? Anong balita sa inyo? Sa mga nagbalak ng trabaho bilang isang farm workers dito sa Canada, subukan nyo na itong mag-apply upang dahil January na, malapit na ang summertime or spring, dapat kayo ay ito na ang ifo-focus nyo dahil baka kayo ma-apply, no? Subalit ito po ang ating trabaho ay nandito po ito sa Job Bank. Subalit sana po ay mapanood niyo buo upang alamin ninyo kung kayo ba'y qualify dito. So tingnan natin dito sa Job Bank. So ito po ay farm workers at ito po ay nasa British Columbia, 16.75 per hour, 48 to 72 hours per week. Talaga namang ang daming overtime. At ito po ay full-time seasonal employment, full-time, no? At dalawa kataong kinakailangan at ito po ay na-verify na dito nga sa Job Bank. At ang employer ay nag-apply na ng LMIA. At again, ang LMIA ay para sa mga temporary foreign workers. Ang mga Canadian permanent resident are able at in-encourage sila mag-apply. Pero kung walang mag-apply dito ng mga Canadian permanent resident, ibibigay ito sa mga temporary foreign workers na kung kayo man ay qualify sa trabaho. Subalit ang kanilang overview dito ay English, ang kanilang language, ang education, no degree, certificate or diploma. Ang experience dito, talagang sinabi lang na well-trained, pero mas maganda pa rin na kayo ay mayroong experience sa pagiging farm workers. So ito po ang settings dito, ang work site environment, outdoor, at height, wet, damp, dusty, hot, tree, and or orchard fruit. So again, ang work setting dito ay ang company ay meron silang staff accommodation available at ito po ay nasa rural area. Subalit ito sinasabi sa inyo lagi na kung kayo man ay mag-apply ng trabaho dito, ayusin ang inyong mga responsibilities sa inyong mga previous job kung kayo man ay mga farmer, no? Ito po ay titingnan natin ang kanilang responsibilities and task ay nag-clipping, nag-grading, nagpa-plant, nag-cultivate, nag-irrigate ng crops, nag-tying, nag-weeding, nag-harvest ng crops, operate and maintain farm machineries and equipment. So importante po yan kung meron kayong mga ano pa mga ginagawa nyo bilang isang farmer, ilagay nyo, dagdagan nyo na lang to. Okay? So malaking bagay po yan na kayo ay mga qualify kayo dito kung mag-apply. So ito po ay mga fruit trees, ang kanilang mga product. At again, ang kanilang mga crops ay mga apple, cherries, grapes, and then mga orchard fruit. So ito po ang kanilang mga equipment and machineries ay farm truck, mga loader, spray and duster, tractor, weed trimmer, edger, and tractor mower.
So again, ito po yung kanilang mga work condition and physical capabilities, mga fast-paced environment, work under pressure, repetitive task, handling heavy loads, physical demanding, attention to details, ability to distinguish between colors, combination of sitting, standing, walking, and then standing for extended period, bending, crouching, and kneeling. So again, andyan po sa baba ang kanilang email address. Subukan nyo lang puntahan ang kanilang email kung kayo man ay qualify, mag-apply kayo dyan, no? Subalit sinasabi ko, napakalaking bagay na kayo po ay magbasa bago mag-apply. Titingnan nyo muna kung ang kanilang mga responsibilities and tasks, kayo po ay merong ganyan. Pag wala kayong klaseng ganyan, talagang mahirapan kayo. Kaya nga sinasabi sa inyo, kung kayo man ay ganyan ang ginagawa nyo bilang isang farmer, kopyahin nyo at ilagay nyo sa resume. Simple lang po. Kung gusto niyo ng about sa resume, meron po akong live streaming, panoorin nyo dahil yun po ay napakagandang paraan kung kayo man ay nagbalak ng mga trabaho dito o paano magawa ng mga resume, no? So tuloy-tuloy nyo lang inyong pagbalak ng trabaho dito sa Canada. Napakarami po tayong mga trabaho at sana po ma-qualify kayo at makarating kayo sa Canada. Subalit ganun po man, maraming salamat sa inyong lahat.